Good morning guys and welcome to my vlog. So today, wala kaming gagawin uli ni <laughs> Papzy. Hindi ko alam kung ano yung iba-vlog ko sa inyo. Raw vlog lang talaga every day. Kung ano naman yung ginagawa niyo sa ano sa araw-araw, ganun din yung ginagawa namin dito ni Papzy. Maglinis, magluto, kumain, <laughs> kung ano yung mga gawain na nandito sa bahay. Yun lang guys. Hi guys! <laughs> Darating namin ni Papzy, hindi pa ako nag-shower. Yun lang pang inner ko itong anong suot-suot ko. Tinanggal ko yung dress ko. Ayan na oh. Jaran! <laughs> Lalabhan ko na yan bukas. Hi baby! Doon na sana ako sa loob guys. Kaso, hindi pa pala kami, ako, naka, hindi pa ako nakaano ng pagkain ng mga bebe. Aray! Hindi pa ako nakahanda ng mga pagkain nila. Sa taas na sana ako guys. Kaso hindi pa ako nakahanda ng mga pagkain nila. Kain pa pala itong dalawang bugwit ko. Opo. <laughs> Ay. Grabe. Magpapainit kasi si Papa ng ano. Papainit siya ng ito, ito, ito. Papainit siya ng uh, ulam namin. Meron pa ba? Tatlong piraso. Okay. Pwede na yun. Nahapunan namin ni Papa. Tapos, sabi ko kasi gusto ko ng ano, alimasag. Pwede na pala. Tapos magpapabukas na lang ako ng sausage. <laughs> Ito yung gusto ko guys. Pag duma- dumadating kami ni Papa, malinis yung nadadatnan namin. Kaysa naman yung, ayoko yung madumi. Para bang pati utak ko eh, naguguluhan. Pag madumi yung bahay, ganyan. So, parang hindi kaagad ako makapag-relax. Ayun. So, wala na kaming, ay, dito pala. Wala na kaming yellow. One, two, three. Gagawa ko ng tatlong yellow. Kasi ito kanina, binaon ko. <laughs> Gawa ako. Nagmamadali kasi kanina guys, kaya hindi ako naka, ano, nakagawa. Ayan guys, hinimay ko yung ano, pagkain nila, pinagtsatsagaan ko para sigurado na hindi sila ano, mabibilaukan. Hindi talaga ako mapakali. Kahit na matagal guys, tagtatatlo sila ng ulo. Bukas, iba naman yung pagkain nila. Bumili na ako. Oh. Ay, si Jamila pala yan. Iba na, uy, ang bilis naman. Parang may nahabol yung anak ko ah. Nakamove on na itong si ano oh. Nakamove on na si Bella. <laughs> Lakas ng kumain. Si Sky din. Busin mo yan, Sky. Ayan.
Sana tumaba kayo, lumusog. Mm. Ayun. Tapos nag ano, kakain na kami ni Papsi. Meron pa kami sinig, ah, hindi siya sinigang, nilaga. Nagpabukas ako kay Papa ng sausage para kakainin namin. Ah, ulamin. Ah, ilang piraso na lang kasi yun. Tatlo na lang yata yung ano namin, sinigang. Ayan. Mag-sausage. Meron pa silang pang breakfast bukas na ano, na ulo. <laughs> Nakatipid kami. <laughs> Nakakatawa guys. <laughs> Yan yung ano, papakain natin ngayon. And then, <laughs> ano pa? Ni! Yan. May nakita ako ditong ano, kalabasa. Si Papa talaga. Nakalimutan na niya ito. Galing ko doon. Ulamin. Papa, may kanin na dyan? Ay. Ako na lang pala hinihintay. Ayos. Busog na busog. Paano? Tinan mo naman ang itsura ko. Mm.
Hmm, dala mo.
Eh, nakita ko dun sa ano. Sa... Ano sabi mo?
Patay yung ilaw pa.
Ah, oo. Mm-mm. Okay ah. Tingnan nyo naman. Mm. Ayos. <laughs> Tapos guys, kanina hindi na ako nakapag-vlog kasi nagmamadali ako. So naglinis ako, ayan. Tapos dito, tinanggal ko na yung upuan dyan. Nilagay ko muna doon pansamantagal. Ayan. Ay, nakaano na rin kami sa wakas. Nakaimis-imis. Tapos yung labada, alam nyo ba, ako yung naglaba kanina. Pero si Papsi yung pinag-ano ko. Papa? Ano ba sabi niya sa akin? Ano pa kailangan mo? May kailangan? Ay, wala na pala. Wala, wala, wala. Ano ba yan? Andyan na. Patayin ko daw yung ilaw. O, tingnan nyo. Kung yung kaya magagalit kay Papa pag inuutusan niya ako. Normal lang yun, guys. Normal. Normal. Pitaka ko. Tubig. Ang daming abubot. Kapagod. Sana meron din kaming katulong. <laughs>
<laughs>
Meron katulong.
Hindi ma, hindi magliliwat yan.
Papagod na ako eh.
Talagang uh, nakaramdam na tayo ng ano eh.
Hmm. Ay. Mm-hmm. Nung kararating namin, nakita nyo guys, puro ano, puro kami linis ni Papa, di ba? Puro tayo lahat, halos lahat nililinis namin araw-araw.
Mm. Linis lang ng linis.
Pero ngayon talaga, katawan na namin yung sumusuko, promise.
Pagmulat ng mata, linis.
Oo. <laughs> Ala.
Ano gagawin?
Ay, daming trabaho dito sa bahay namin kahit sabi mong dalawa lang kami.
Dami natin ginawa.
Ayaw kasi namin na madumi ni Papa.
Tingnan nyo yung...
Paano kaya pag hindi na tayo nakakilos, yung masakit na yung mga kamay, mga tuhod.
<laughs> Oo, yun. Yan ang problema namin ngayon.
Yan na yun.
Mm-mm. Nag-iisip, ini, lagi namin ano, iniisip ni Papsi, paano na, paano na pag dumating na yung mga araw na yun.
Oo.
Wala na, hirap na.
Guys, ito na yung uh, binabad ko sa suka na eel. Malabanos ito. Yung eel sa dagat. Ayan, oh. Hiniwa ko siya ng ganito lang kaninipis. Binabad sa suka, saka sa, ano, sa salt and pepper. Ibibilad natin para matuyo siya, tapos masarap ano ito, prito. Nakatikim kami nito guys, kaya gagayahin natin. Pero bago mo siya ibilad, i-ano mo natin sa ano, patiktikan muna natin dito para maalis yung suka niya. Masyado kasing ano eh, lumambot. Kaya pag linagay natin sa ano, sa bilara natin, hindi mababasa yung ano, pagbibilara natin. Ganda ng laman. Ayan. Masarap siyang prito. Yung hindi siya gaanong maalat. Tapos sawsaw mo siya sa ano, suka. Naku, sarap.
So, two hours lang kami dun guys. At may iwan ang aming chicken patrol.
Hmm. So guys, ilalatag na natin sa ating uh, patuyuan. Bilao. Ayan, oh.
Baka unahan ka ng ano, mabait, yung pusa.
Hmm. Hmm. Yun lang. Tiba-tibi niya, no?
Busin niya yan. Pagbalik mo, alaala na lang.
Wala na.
Ako.
Bakas na lang.
Babantayan natin to, minu-minuto.
Minuto ah. <laughs>
Segundo. Oras-oras. Araw-araw.
Ilang araw, ilang araw mo bang iano yan?
Isa lang hanggang mamaya, di ba?
Half day lang, di ba? Para hindi masyadong maano.
Mm-mm. Hindi masyadong tumigas.
Tumigas. Titigas kasi siya pag ano.
Yung ano lang, medium, medium rare. Meron bang ganon? Steak lang yun eh.
Parang yung kinain natin, di ba?
Mm-mm.
Hmm.
Hindi ganong tumigas.
After mo maibilad, pwede mo pa siyang ilagay sa ref.
Yun ang hindi ko ano,
Pwede siguro.
alam.
Kasi nabilad na siya eh. Parang sa mga daing lang din na kinakain natin.
Pwede siguro pag natuyo na.
Kasi hindi naman natin makakain yan ngayon eh.
Lahat, oo.
Mag-ano tayo eh. May ulam tayo ngayon.
Yan o. Sana salakayin to ng pusa. Ano yun?
Nagsalang ako guys ng ano, yung dahon ng bayabas, ilalaga. Ayan. Sinama ko na yung tangkay, okay lang naman yan. Tapos, meron na rin ditong yung ulam namin mamaya. Makasigaw naman itong si Sky, wagas. Oh, ayan. Masigla na si ano si Bella guys. Ayan, nakikipagkulitan na rin siya kay Sky, oh. Dati hindi. Yun lang pala kapag ano, kapag stress yung mga aso ninyo, ganyan, akap-akapin nyo lang sila. Lagi ninyong bubuhatin, lagi ninyong kakausapin. Yun. Okay na siya. Nakakain na rin siya ng maayos. Mamaya pa namin sila papakainin kasi pag maagang maaga, hindi sila nakakain na mabuti. Guys, hinihimay ko na itong ulo. Huwag ka umalis ha, hindi ko mai-off yan. Kasi hindi ko na siya ano, hindi ko na ginupit-gupit. Tingnan ninyo oh, yung ano oh, baka matinik kasi sila yung mabilaukan o kaya bumara sa ano nila, sa leeg nila. Kagabi okay naman, kaya lang natakot naman akong bigla. Tapos, ano pala nito, kahit na wala siyang asin, ilaga mo lang ito, okay na pala. Na ano lang ako kahapon, kaya nilagyan ko ng konting ketchup. Kasi, Ang puti-puti naman ng ulo. Baka, <laughs> oo nga, hindi naman ako ang kakain, sila naman. Kaya sa susunod na magluluto ako, ano na, hindi ko na siya lalagyan kahit ano, nilaga lang talaga siya. So ayan oh, pinagtsatsagaan ko talaga para makakain sila ng maayos. Itong isa, meron na siyang ano, may dog food na. Ito naka-ready na, lalagay na dito. Marami ka naman pala makukuha na laman eh, dito sa ulo oh. Tapos yung utak-utak niya, siguro yun ang ano, ayan oh, yung utak. <laughs> Yan yung masustansya. Tapos siguro malasang malasa yan. Milky. Nakatikim na ako yung utak ng baboy eh. Nung bata kami, nilalagyan namin ng gatas ng kalabaw. Ang sarap niya. Kaya siguro high blood ako ngayon. <laughs> High blood kami lahat. Dahil dun oh. Ayun oh, dami. Apat ito na ano, apat na ulo. Kunti, ayan oh. Malaman naman siya eh. Good morning, beautiful people! Hello po! It's a very, very beautiful morning. Ay, mahal. Meron na bang downy ito? Breakfast, guys! Kain na tayo. Breakfast na pananghalian. Brunch. Kain na, guys. Sarap, sarap, sarap. Hello, guys. Tapos na po kaming magtrabaho ni Papsi. Ala, hindi na kami nakapag-vlog. Meron po kasi kami bisita ngayon. Nandun sila sa guest room. O, diba? Guest room. Ito si Kai Kai. Andito si Ante. Inaantok na si Ante. So, siesta hour namin, guys. We'll see you later. Ano? Sleep muna. Sleep na.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!